Hello mga kabakyard, ah, maayong adlaw na natong tanan, no? So karon mga kabakyard, laing adlaw na usab sa atong video. Mga kabakyard, akong isulti kaninyo nga God is good all the time. So mga kabakyard, kini nga video is ah, ipakita ko ninyo kung giunsa nato ang pag-process or diskarte sa atong itlog para lang ma-fertile or mapusa siya sa sulod sa incubator. So mga kabakyard, di na ko dugayon ug mao ni nga video. Kini nga itlog day mga kabakyard is gikan niya sa ref. Ako ni siyang gitigo mga kabakyard, bali five days na siya sulod sa ref. Ang purpose mga kabakyard kung nganong ako ning gitigom is para mausa na to og load sa sulod sa incubator. So mga kabakyard, mao ni akong gibuhat. Ako sa siyang gitangtangan sa mga putos. Mao ni ang pamaagi nako og diskarte. So naara na ninyo mga kabakyard og inyo ba ning sundon o dili, kay kini nga pamaagi is nakita ni nako sa usa ka vlogger pod, bali ako na lang siyang gi sunod. So mao na mga kabakyard, after ani di ay ato sa ni siyang paugahon mga kabakyard, kay kini nga itlog kay gikan man sa ref, magmoist gini siya. So ato ni siyang patawd-tawran, usa na to isalang sa sulod sa incubator. So ato sa ning hotdon og tangtang sa mga papel. Mas maayo mga kabakyard nga naa moy limpyo nga towel para maoy inyong itrapo sa itlog, kay kini nga itlog is nagmoist gini siya. So mga kabakyard, hapit naman ta mahuman og panangtang sa mga putos, ato sa ni siyang patawd-tawran. Fast forward ta mga kabakyard, ug diri dapita atong giload ang mga itlog. Thank you for watching mga kabakyard. Please follow my page, like, share, and comment down below. Salamat mga kabakyard. Follow.